Naglalakad ka ng nag-iisa, walang pagmamadali, nararamdaman ang amoy ng basa at lupa at naririnig ang tunog ng mga dahon na sumasayaw sa hangin. Nawala na ang katahimikan ng lungsod. Narito, ikaw at ang daan sa iyong harapan. Bawat hakbang ay isang imbitasyon upang magpatuloy, kahit na hindi mo alam kung saan ka papunta. Ngunit mayroong isang bagay sa loob mo na alam. Mayroong isang bagay sa loob mo na nakakaramdam. At saka, humihinto ka. Dahil narito, sa gitna ng daan, may isang tao na naghihintay sa iyo. Nag-ugatan ang mga mata at ang mundo ay tila huminto. Wala nang oras. Para bang ang hangin ay humihip sa pagitan ng mga puno. Walang alinlangan, walang tanong. Tanging ang katiyakan. Natagpuan mo na. Sa wakas. Ang taong palagi mong hinahanap ay nasa harapan mo. Ngayon, ano ang gagawin mo? Humihigop ka ng malalim, ngunit ang hangin ay hindi ganap na pumupuno sa iyong mga baga. May isang bagay doon, isang bagay na humihiwalay sa iyong paghinga ng isang segundo pa kaysa sa dapat. Ito ay ang presensya, ang tao sa harapan mo. Hindi isang estranghero, hindi isang kakilala. Isang bagay pa. Isang bagay na palaging naroon kahit bago mangyari ang sandaling ito. Ang kanyang mga mata o ang kanya ay nakatutok sa iyo. Hindi sa isang nakababahalang paraan, hindi sa isang palasak na paraan. Nariyan lamang sila, matatag, tiyak, na parang hindi na sila tumingin sa iba pang bagay sa buhay. Na parang naghintay sila ng eksakto para sa pagkikita na ito. Nararamdaman mo ang bigat niyan, nararamdaman ang kakaibang pamilyar na ginagawang natural ang sandaling ito tulad ng hangin sa paligid. Ang kalikasan, na palaging nariyan, ay tila isang tahimik na likuran ngayon. Patuloy ang pagkanta ng mga ibon, naglalakbay ang hangin, ngunit wala kang naririnig. Ang lahat ay nabawasan sa puwang na ito, sa distansyang ito sa pagitan nyo. Isang distansya na, kahit gaano ito kalapit, ay tila nagdadala ng kwento ng isang buong buhay. Ang iyong mga paa ay nag-aalinlangan, hindi dahil gusto mong umatras, kundi dahil ang susunod na hakbang ay hindi lamang isang hakbang. Ito ay isang pagpili. Kaya pinili mo. Kumilos ka. At ang maliit na desisyong ito, ang simpleng pagkilos na bumasag sa kawalang kilos, ay nagdudulot ng reaksyon mula sa isang tao. Isang bahagyang galaw halos hindi mapansin. Isang refleksyon. Parang handang makatagpo sa iyo sa gitna ng daan. Ang lapit ay hindi maiiwasan. Ramdam mo ang kanyang presensya na lumalalim, tila isang enerhiyang pumapasok sa espasyo sa pagitan ninyong dalawa. Ang kanyang titig ay nananatiling pareho, nagmamasid, nag-aasam. Walang takot, walang pag-aalinlangan. Nariyan lamang ang tahimik na tanong sa hangin, at ngayon? Binubuka mo ang iyong bibig, ngunit ang mga salita ay hindi kaagad lumalabas. Kasi, tila walang salitang sapat. Kasi, anumang sabihin mo ay maliit kumpara sa nangyayari. Kaya sa halip na magsalita, ikaw ay humihinga lang. Nang malalim. At nagmamasid.
Ganoon din ang ginagawa niya. Isang tahimik na sayaw ito, isang pagkilala na hindi nangangailangan ng paliwanag. Hanggang sa wakas, ikaw ay may nasasabi. Isang simpleng bagay. Isang maliit na bagay. Ang pangalan niya. O, marahil, isang tanong, ramdam mo rin ba ito? Ang sagot ay hindi darating sa mga salita, kundi sa paraan kung paano kumikislap ang kanyang mga mata, sa paraan kung paano bahagyang bumibilis ang kanyang paghinga. Ramdam niya. Ngayon, wala nang puwang para sa pagdududa. Hindi mo na kailangan pang intindihin kung bakit, paano, o simula kailan. Ang tanging mahalaga ay natagpuan mo. At walang ni isa, ang magiging katulad ng dati. Ang katahimikan sa pagitan niyo ay hindi walang laman. Dala nito ang mga kahulugan na hindi pa nasasabi, ngunit umiiral na. Sa bawat sandaling lumilipas, ang koneksyon ay nagiging mas totoo, mas nararamdaman. Ramdam mo ito sa bigat ng kanyang titig, sa paraan kung paano tila ang kanyang katawan ay umaayon sa iyo, kahit walang pagkakahawak. Parang ang buong universo ay humihinga ngayon, naghihintay sa kung ano ang susunod. Ngunit ano ang susunod? Ramdam mo ang kakaibang pagnanasa sa iyong dibdib. Hindi ito pagkabalisa, hindi ito takot. Ito ay isang tunay na pangangailangan na malaman pa. Na maunawaan kung ano ang nangyayari dito ngayon. Tumitibok ng malakas ang iyong puso. Ang kanya rin ba? Nagtatanong ka. At sa unang pagkakataon, siya ay nagsasalita. Ang kanyang boses ay hindi ang inaasahan mo. O maaaring ito nga. Hindi mo tiyak dahil hindi mo kailanman naisip ang sandaling ito na ganito, sa ganitong kasiklab. Ngunit kapag sinabi niya ang iyong pangalan, o maaaring nagtanong siya kung sino ka, may isang bagay sa loob mo ang gumagalaw. Parang ang tunog ng kanyang boses ay ang huling piraso ng isang puzzle na hindi mo alam na pinagsasama-sama mo sa buong buhay mo. Ikaw, Lee. Sinusubukan mong sumagot, ngunit napagtanto mong hindi mo masyadong alam kung anong sasabihin. Paano mo ipapaliwanag ang nararamdaman mo? Paano mo ilalagay sa mga salita ang pakiramdam na ito ng ganap na pagkilala? Hindi mo maaring sabihin sa tingin ko kilala na kita dahil ito ay kulang. Napakalaki ng kakulangan. Kaya, sa halip ng mga salita, pinili mo ang kilos. Iniunat mo ang iyong kamay. At siya ay nag-atubiling sandali. Isang sandali lamang. Ngunit pagkatapos, dahan-dahan, ang kanyang mga daliri ay nakatagpo sa iyo. At sa hawakang iyon, lahat ay nahayag. Walang kinakailangang paliwanag. Walang pagdududa. Walang oras na nawala sa pagtangkang maunawaan. Dahil ngayon alam mo na. Ang koneksyon ay magaan, ngunit nagdadala ng lakas ng isang bagay na palaging umiral.
Ang kanyang balat laban sa iyo ay mainit, malambot, at sa parehong panahon, nagdadala ng isang katatagan na nagpapadurog sa iyong puso. Nararamdaman mo ang kanyang buhay sa punta ng iyong mga daliri. Ang kwento. Ang katotohanan. Ang tadhana. Nararamdaman din niya. Nakikita mo ito sa kanyang mga mata. Ang mga segundo ay humahaba. Ang hangin ay humuhuni sa pagitan ng mga puno, nagdadala ng mga tuyong dahon sa daan. Ang landas, na noon ay isang hindi tiyak na daan, ay tila bahagi na ng isang mas malaking bagay. Isang bagay na palaging naghihintay para sa pagkakasalubong na ito. At pagkatapos, nang hindi binitiwan ang iyong kamay, siya ay ngumiti. At napagtanto mo na ikaw ay narito sa tamang lugar. Ang kanyang ngiti ay humihila sa iyo. Hindi dahil ito ay malaki, labis, o halata, kundi dahil nagdadala ito ng isang tahimik na katotohanan. Ito ay isang nakababahalang ngiti, halos mahiyain, ngunit nagsasabi ng lahat na hindi kayang ipahayag ng mga salita. Ito ay isang pagpapatunay. Nararamdaman niya ito kasing dami mo. Humihip ang hangin muli, at bahagyang gumagalaw ang kanyang buhok, parang ang hangin mismo ay gustong hawakan ang sandali. Hindi mo siya binibitawan. At hindi rin siya bumibitaw sa iyo. Mayroong isang bagay na tiyak sa galaw na ito, isang bagay na nagpapatingkad sa lahat. Parang ang simpleng hawak ay sagot sa lahat ng katanungan na hindi mo pa naisip. Kaya't nagpasya kang tanungin. Nandito ka na ba sa lugar na ito dati? Bumaling siya ng tingin sa maikling sandali, parang hinahanap ang sagot sa gubat sa paligid. Nang muling tumingin siya sa iyo, may kakaibang kislap sa kanyang mga mata. Hindi eksakto, ang boses niya ay banayad, ngunit nagdadala ito ng mas malalim na kahulugan. Pero, sa ilang paraan, parang kilala ko na ang lugar na ito. Naiintindihan mo ang ibig niyang sabihin. Hindi ito tungkol sa landas. Hindi ito tungkol sa tanawin. Ito ay tungkol sa sandali. Ganon din ang nararamdaman ko, inamin mo. Mananatiling tahimik ang gubat, parang nakikinig sa usapan. Parang bumabagal ang oras. Patuloy kayong nandoon, nakatayo, pinag-aralan ang isa't isa, sinisipsip ang bawat detalye. Ang paraan kung paano bahagyang sumikip ang kanyang mga mata habang pinagmamasdan ka. Ang paraan kung paano umaayon ang kanyang paghinga sa ritmo ng iyo. At bigla, walang babala, piniga niya ang iyong kamay. Mababa ang presyon, ngunit napakalawak ng kahulugan nito. Papunta ka ba sa isang lugar? Tanong niya. Simpleng tanong, ngunit napapansin mong may higit pa sa halata. Gusto niyang malaman ang higit pa sa iyong pisikal na destinasyon. Maaari mong sabihin na naglalakad ka lang, nag-eksplora ng walang patutunguhan. Pero ngayon, parang mali ang sagot na yon. Dahil bigla, ang iyong destinasyon ay hindi na isang lugar. Ito ay ang taong nasa iyong harapan. Kaya't sinabi mo, sa tingin ko, ngayon ay papunta na ako sa kung nasaan ka. Pumikit siya, parang sinisipsip ang iyong mga salita.
At noon, may isang bagay na nagbago. Ang pag-aatubili ay nawala at sa halip ay nagkaroon ng desisyon. Kaya tara na. Hindi niya binibitawan ang iyong kamay. Sa halip, nagsimula siyang maglakad, hinahatak ka papunta sa kanya. At sumunod ka. Hindi dahil sa wala kang pagpipilian, kundi dahil sa hindi mo kailanman gustong sumunod sa isang tao sa buhay. Ang daan sa harap ninyo ay hindi lubos na malinaw. Pero hindi iyon mahalaga. Dahil ngayon, sa kauna-unahang pagkakataon, hindi mo kailangang malaman ng eksakto kung saan ka pupunta. Alam mo lang na ito ang tamang daan. Sabay kayong naglalakad. Ang hakbang niya ay matatag, ngunit hindi nagmamadali. Patuloy ang kamay niya sa iyo, parang natural lang ang galawang iyon, parang laging ganito. Nararamdaman mo ang init ng kanyang balat sa iyo, nararamdaman mo ang banayad na pulso sa kanyang mga daliri. Ang koneksyon ay totoo. Ang landas ay umaabot sa harap, makitid at napapalibutan ng mga puno na nagpapasala sa liwanag ng araw, lumilikha ng mga gintong hugis sa daan. Ang amoy ng basang lupa, ang tunog ng hangin na sumasayaw sa gitna ng mga dahon, ang pagrusto ng mga sanga sa itaas, lahat ay tila pinalakas, lahat ay tila mas buhay. At sa kabila nito, wala nang mas mahalaga kundi ang kanyang presensya sa iyong tabi. Sa isang saglit, naiisip mo, sino ang taong ito? Hindi sa literal na kahulugan, pangalan, kwento, nakaraan. Pero sino talaga siya? Ano ang representasyon niya sa iyo? Dahil wala sa pagkikita na ito ang tila nagkataon. Walang tila di sinasadya. Naramdaman niya ang iyong titig at humiling ng tingin, tinitingnan ka mula sa gilid ng kanyang mata. Ano yon? Ang boses niya ay may kalmadong tono pero puno ng tunay na kuryosidad. Nag-aalinlangan ka. Paano mo ilalarawan ang isang bagay na iyo ring sinusubukang unawain? Ako, nagsimula ka, pero huminto. Huminga ng malalim at muling nag-isip. Mukhang kakaiba ito para sa'yo. Ngunit ngumiti siya, hindi ito basta ngiti. Ito ang uri ng ngiti na nagmumula sa kalooban, na may dala-dalang tahimik na kahulugan. Kakaiba? Inuulit niya at saka dahan-dahang umiling. Hindi. Tahimik. Isang tahimik na nagbibigay ng higit pang kahulugan kaysa anumang sagot. Sa katunayan, patuloy niya, nakatingin sa unahan, ito ay tila hindi maiiwasan. Ang salita ay umuulit sa iyong isipan. Hindi maiiwasan. Hindi ka agad sumasagot. Hinayaan mong maunawaan ang salita sa loob mo. Dahil, sa isang paraan, may katuturan ito. Parang lahat ng nagdala sa iyo dito ay naghahanda lamang para sa sandaling ito. Sinalan niya ang kanyang kamay sa loob ng isang sandali at umusad ng kaunti, huminto kung saan ang daan ay nagbubukas sa isang maliit na bakanteng lupa.
Sinundan mo siya, pinagmamasdan habang siya ay tumitingin sa paligid, humihinga ng malalim na tila in-enjoy ang bawat detalye ng tanawin. Pagkatapos, nag-turn siya patungo sa iyo. Naramdaman mo na bang para bang may hinahanap ka ngunit hindi mo alam kung ano yon? Malalim ang tanong. Dahil sa kabila ng hindi mo kailanman ito sinabi ng malakas, sa kabila ng hindi mo kailanman naipahayag ang ideyang ito ng malinaw, palaging may isang paghahanap sa loob mo. Isang tahimik na kawalang sigla, isang pagkaguluhan na hindi kailanman ganap na napuno. Pinipigilan mong lumunok. Sa buong oras. Hindi siya mukhang nagulat sa iyong sagot. Sa katunayan, tila alam na niya ito. "Ako rin," sabi niya ng mahina. Nagtagpo muli ang mga mata niya sa iyo, at ang nakikita mo roon ay hindi lamang pagkilala. Ito ay pag-unawa. Hindi kayo mga estranghero. Marahil ay hindi kailanman naging ganon. Humihip ang hangin sa pagitan niyo, nag-aangat ng mga tuyong dahon na sumasayaw sa hangin bago muling tumama sa lupa. Patuloy ang takbo ng mundo. Ngunit para sa iyo, lahat ay nagbago. Ngayon, wala nang balikan. At pagkatapos, humakbang siya papalapit sa iyo. At kung natagpuan na natin ang palaging hinahanap natin? Sumisipa ang puso mo. Alam mo ang sagot. At, sa pagkakataong ito, wala nang pag-aalinlangan. Kung ganon, hindi natin ito dapat palampasin. Lumiit ang kanyang ngiti. At, sa sandaling iyon, napagtanto mong anuman ang darating, matutuklasan niyo ito ng magkasama. Wala siyang sinasabi sa loob ng isang sandali. Tinitingnan ka lamang, na para bang sinusubukan niyang basahin ang labas ng sinabi, higit pa sa nakikita. Humihip ang hangin, nagdadala ng amoy ng kagubatan, at ang mga dahon ay sumasayaw sa itaas niyo, ngunit wala sa mga ito ang mahalaga. Parang bumabagal ang oras. Pagkatapos, bigla siya muling nag-aatas ng kamay. Tumingin ka sa kanyang nakabukas na palad, sa mga daliri na bahagyang nakayuko, umaasa. Ang paanyaya ay tahimik, ngunit may bigat na higit pa sa anumang salita. Humawak ka sa kanyang kamay. Sa simpleng yakap na ito, may isang bagay sa loob mo na tumitibay. Na parang wakas ay nakita mo ang isang punto ng pagkakaanod, isang bagay na totoo, isang bagay na hindi mawawala kapag lumipas na ang sandali. Hinahawakan niya ang iyong mga daliri. Kaya, aalis na ba tayo? Hindi ito isang tanong tungkol sa daan na tatahakin. Ito ay higit pa rito. Kayo'y naglalakad, magkatabi, na naglalakad sa tuyong mga dahon at ugat na nag-ugpong sa lupa. Parang hindi na gaanong siksik ang landas ngayon, na parang ang mismong daan ay nagbubukas para sa inyo. Pero ang katotohanan ay walang nagbago sa paligid. Kayo ang nagbago. Humahaplos ang hangin sa iyong mukha at napagtanto mong nakangiti ka. Nang walang kahit anong dahilan, nang hindi kinakailangan ng tiyak na dahilan. Napansin niya. Mukha kang kalmado. Tumingin ka sa kanya. Kumikislap ang kanyang mga mata na may halo ng pag-curiosity at iba pa.
Isang bagay na hindi mo pa talagang maunawaan ng buo. Ganito ako, iyong inamin. Ngumiti siya, umiwas ng tingin sa isang sandali, parang sinisipsip ang iyong mga salita. Matagal na akong hindi nakaramdam ng ganito, kanyang isinisiwalat. Mayroong isang bagay sa paraan ng kanyang pagsasabi nito na nagpapasikip sa iyong dibdib. Dahil hindi lang ito isang simpleng pahayag. Ito ay isang katotohanan na may dalang di nakikitang bigat. Kaya marahil ito ay dahil natagpuan mo rin ang iyong hinahanap. Huminto siya. Nararamdaman mo ang pag-aalinlangan sa pamamagitan ng kanyang mahigpit na pagkakahawak. Banayad pero naroroon. Iniikot niya ang kanyang mukha patungo sa iyo at nakita mong may ibang kislap sa kanyang mga mata. Hindi ito kawalang katiyakan. Ito ay intensyon. Sa tingin mo ba talaga na? Hindi niya natapos ang tanong. Ngunit hindi na kailangan. Pinipigilan mo ang kanyang kamay pabalik, nararamdaman ang init ng kanyang balat laban sa iyo. Hindi ako nag-isip. Alam ko. Ang hangin sa pagitan niyo ay tila may dalang kuryente. Parang may mangyayaring isang bagay. Parang ito ang sandali na naghihiwalay sa bago at pagkatapos. Humihinga siya ng malalim na parang sinusubukan ayusin ang kanyang mga iniisip. At pagkatapos, dahan-dahan, humakbang siya patagay ng mas malapit. Nararamdaman mo ang init ng kanyang katawan, ang lapit, ang paraan kung paano tila natutunaw ang mundo sa paligid. Itinaas niya ang kanyang tingin sa iyo, at sa sandaling iyon, wala nang mga duda. Dinala kayo ng tadhana hanggang dito. Ngayon, nakasalalay na ang lahat sa kung ano ang gagawin niyo sa susunod. Nandyan pa rin siya, malapit na para madama mo ang init ng kanyang hininga. Ang katahimikan ay hindi nakakaabala, sa halip, nagdadala ito ng isang tibok na wala ng ibang salita ang makakaabot. Ang mga mata niya ay naghahanap ng isang bagay sa iyo, marahil isang patunay, marahil isang sagot na alam na niya, ngunit gustong marinig. Hindi ka umiwas. Hindi ka umatras. Handa ka na para sa sandaling ito. At ngayon? Bulong niya. Hindi mo na kailangang mag-isip. Hindi mo kailangang mag-atubili. Ngayon, magkasama tayong susulong. Lumawak ang ngiti niya at sa unang pagkakataon, nararamdaman mong hindi ka lang naglalakad sa isang karaniwang landas. Naglalakad ka patungo sa isang tadhana na palaging iyo. Nasa kamay niya pa rin ang iyo. Humihip ang hangin, kumikilos ang mga dahon sa paligid, ngunit wala na sa mga iyon ang mahalaga. Dahil sa sandaling iyon, hawak mo na ang lahat ng palagi mong hinahanap. At kung ang buhay ay gawa sa mga hindi inaasahang pagkikita, ito ang ito na magbabago ng lahat. Ngayon, sabihin mo sa akin, naramdaman mo na ba ang ganitong hindi maipaliwanag na koneksyon sa isang tao? I-comment mo dito, gusto kong malaman ang iyong karanasan. Kung nagustuhan mo ang sandaling ito, i-like mo ito at mag-subscribe sa channel para sa iba pang kwento na humahaplos sa kaluluwa. Hanggang sa muli!